Eh,
Ito ko lagi ko.
Ayan na nga eh.
Ito ko lagi ko. Umalis ka dito! Wala ko!
Bibili.
Wala ko!
Bibili na lang ba ako? Aray ko.
Ito ko lagi ko! Ito ko lagi ko!
Bibili na lang, bibili na lang.
Ah!
Kaya pala eh.
ayan pala eh, sira na.
Hindi! Umalis kayo dito! Tangina nyo!
Ano?
Sabat din. Nakita nang nag-aano.
Ano ba? Tama na. Tama na. Ano nangyari?
Ah! Ano?
Kakain ka ba?
Ah!
Sira na yung mga ano.
Ah!
Ano ba?
Ah!
Ano nga?
Ah!
Ay? Ano?
Ah!
Tama na.
Sira na yung mga gamit.
Ah!
Tama na, tama na.
Ah!
Bakit? Ano problema?
Ah! Ah!
Tama na. Sino ba yung kausap mo?
Ano ba hinahanap niya?
Ano hinahanap mo?
Mark.
Eh,
Ito ko lagi ko.
Ayan na nga eh.
Ito ko lagi ko. Umalis ka dito! Wala ko!
Bibili.
Wala ko!
Bibili na lang ba ako? Aray ko. Lakas.
ang lakas nga.
Ay, Mark!
Sira na yan, oh.
Masisira.
Hindi ka na makakalabas dyan.
Grabe yung pagwawala ni Marky, oh.
Umalis kayo, tatlo dito, tatlo. Isa lang eh. Ah.
Sira na po yung mga ano dun sa loob, mga gamit.
Ah. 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 Ala! Putang ina mo! Ano, umalis ka dito?
Grabe yung pagwawala niya.
Ay, ayoko nga.
Sinipa yung pinto.
Malilibog kayo.
Hmm?
Ay, matuto ako magpatawad.
Huwag mo nila.
Matuto ako magpatawad.
Para kumalma siya. Hmm.
Hindi ako.
Bigay mo. Bigyan mo ng soft drinks para kumalma.
Umalis ka dito.
Ito, inom ka ng ano, soft drinks.
Hindi pa naman siya nakakainom ng gamot eh. Bukas pa yung schedule niya eh.
Oo ka na?
Yung pantusok dyan.
Jo, tulungan mo si ano. Kasi hinihingi niya eh. Gusto niya siguro soft drinks.
Wala, watak-watak talaga pamilya mo, sira-sira talaga. Tingnan mo asawa mo. Ah, iniwan ka dahil napakaano mo, ninakawan ka pa nga eh.
Bukas, ano niya, check up niya na. Makakainom na ng gamot.
Ah, paano ako magiging involved sa'yo?
Legit. Ito, soft drinks, uminom ka, oh.
Ayoko yan.
Inom ka. Para ano, kumalma ka. Sige na.
Pagod siya eh.
Inom ka, pagod ka eh. Meron pa doon. Sige na, inom ka na. Kain ka ng kanin? Ha?
Ayaw ko ng kanin.
Ayaw daw niya.
Ano gusto? Ah, sige, ayan ka namin ha. Huwag na mag ano ha. Kung may kailangan, tawagin mo ako ha. Tama na yan.
Huwag ka na umiyak, be.
Dito.
Tulogin mo na daw.
Oh, sige na, diyan ka na muna ha.
Tukulay ko. Hindi yan eh. Hindi yan habo. Ah, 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 ah. Hindi kita mahal. Umayos ka. Umayos ko. Hindi mo kayo mahal. Hindi ko kayo mahal.
Nakatulog na. Lagi po siyang ganyan eh. Ayun, gising pa. Ayun po, sinusumpong po siya madalas. Parang lagi may kausap. Eh, bukas pa po kasi yung ano niya, schedule ng check-up. Ayun, makakainom na siya ng gamot. Ano natin, subaybayan natin kung ano yung improvement ni Marky po. Ano? Grabe, ang lakas niya po pag nagwawala. Yes. Brayday, pag nagwawala si Marky, huwag kayong mag-ano-ano dun ha.
Po. Ah.
Saan yung pupunta si nanay?
Ah, pasok ka na.
Ha?
Ah, teka lang.
Paliguin mo?
Opo.
O, pasokin mo dun. Yung damit niya, ihanda mo. Ano, samahan mo muna dun kasi hindi niya makikita yung ano. Bigyan mo siya ng sabon, day, ha?
Opo.
Madumi yung ano niya. At pag ano si Marky nagwawala, huwag kayo mag-ano ha. At maano kayo.
Opo.
Ayan, gising pa.
Pakibukas ng melody. Ng ano, hindi ko mabuksan eh. Madulas.
Ano yun, Day?
Kukuha ko si Lola ng
Kamusta na na nakauwi na si Tasha? Ah, malungkot kayo, nang miss niyo si Tasha?
eto. Hindi. Kasi nang aaway siya eh.
Ano? Naaway yon?
Opo, nang-aaway.
Bait naman si Tasha eh. O, ha?
Tsaka siga. Nang-aaway tsaka siga.
Siga.
<laughs> Nakakatakot.
Wala na magsasalita sa gabi.
Opo. <laughs>
Mabait naman yun si ano.
Mabait tapos bigla na lang siyang nagagalit pag nagsasalita siya.
Oh. Ano na? Sigaw na naman. Nay, umis ka dyan, Nay. Dito ka, Nay.
Hindi nga bonding.
Dito ka. Upo ka muna dito, upo. Upo dito. Upo at baka mano ka niya. Sige, dito ka. Sige. Sige. Baka biglang lumabas si Marky. Diyan muna kayo.
Hindi mo nabuksan?
Wala na naman. Oh. Ayaw niya kasi. Oh. Diyos ko. Wala. Grabe. Ang gagawa ni Marky dyan? Siguro electric fan yun. Sira na naman electric fan.
Hirap po talaga mag-alaga ng mga ganito.